Papunta kami ng Sucat ngayon para mag-deliver ng mga pa-order na biryani. Papasyal na rin nga kami sa Sucat kasi nandun yung kapatid ko yung nakatira sa Bicol. And dito nga sila magse-celebrate ng Christmas sa Manila. Alas 3 nga lang ng hapon natapos na namin yung pag-prepare ng biryani and 3:30 nga kami aalis para hindi masyadong mainit sa biyahe.
So yun guys, kwentuhan kami ng kwentuhan ni Geraldine. Si Talia nyo, tulog na. <laughs> Nakakuha na siya ng sandalan.
Alas 4, dumaan nga kami dito sa Cupang kasi may umorder nga dito sa may Purok 4. Repeat order na nga to. Nung Sunday nga nagpa-reserve sila kay Geraldine ng 3 piraso para nga madala sa Sucat. Then yun nga, umorder nga ulit siya ng dalawa and pinadagdagan pa nga niya ng kanin at sauce. Sila lang din yung deliver namin sa Cupang. Then after nun, puro Sucat na nga. Dumaan nga kami dito sa may center kasi andito nga si Jinea at saka si Rinalyn. Sumabay na nga sila sa amin pauwi ng Purok 5 kung saan nga kami nakatira. Kanina pa nga yan silang dalawa nakaabang sa center. Kinandong na nga ni Jinea si Rinalyn para nga makasabay na sila dito sa e-bike. Pagdating nga namin dito sa may Purok 5, hinatid na nga muna ni Geraldine si Tantan at saka si Talia doon sa loob. Kasi hindi na namin sila isasama pag mag-deliver kami dito dahil nga maglalakad na lang kami. Hindi na kasi na full charge yung e-bike namin kaya ayaw na namin gamitin pang deliver. Dito lang din naman kasi yung deliver namin and carry naman siyang lakarin. Umorder nga yung kababata ko, dito nga lang nga dito sa may Purok 5. Pagkatapos nga sa kanya, naglakad na naman nga kami papunta dito sa may Doña Rosario.
Person.
Oo, dun pa nga yun.
<laughs> Tara guys. Geraldine, oh.
Teke, teke, teke.
<laughs>
Nakapalda kasi ako. Sexy ang palda.
Kaya nga.
Galing kay mama lahat to, nakaw to lahat.
<laughs> Yung binili ko, napunta sa kanya.
Di ba? May kakasya pala ka.
Kasya pala sa kanya lahat. Kasi puro stretchable.
No?
<laughs> Kung hindi stretchable yan, hindi niya yan makukuha.
Ako, nakuha ko lang skirt na pantalon. Ang sikip.
<laughs>
Ano sabi mo dyan eh? Ang sarap.
Pagkatapos nga namin mag-deliver dito sa may Doña Rosario, lumabas naman kami, papunta naman kami ng Riles ngayon. Ang dami ko nga tuloy naalala kasi matagal din kaming tumira dito sa Riles. Wala na nga mga kabahay-bahay dito pero yung mga taong nakita ko dito, mga natatandaan ko pa sila. Sila kasi yung may mga bahay dito na hindi na umabot ng 5 meters na tinanggal nga noon ng PNR. Si Geraldine nga medyo naaalala pa nga niya kasi mga 10 to 12 years old din siya nung umalis nga kami dito noon. Sumakay nga kami ng tricycle kasi papunta naman kami ng Sucat Highway. Nadaanan ko rin nga dito yung Miraculous Medal. Dito naman kami nagsisimba dati. Bihira na nga lang nga talaga akong makapunta dito kaya natutuwa rin ako na nakikita ko nga yung kinalakihan ko. Nakarating na nga kami dito sa Sucat Highway and meron nga pa-order kasi dito si Jinea. Pagdating nga namin dito, maya-maya nga andyan na rin yung bata para kunin yung in-order nga nila. Naglakad na nga lang nga din kami pa uwi. Hindi naman din siya talaga masyado malayo kapag ka nilakad. Nakita din nga namin si nanay na naglalakad kaya si Jinea tawag siya ng tawag.
Galing nga siya dito sa may Purok Dos kasi bumili rin siya ng mauulam ngayong hapunan. Daily routine na nga yan ni nanay yung paglalakad dito sa umaga at saka sa hapon. Mula Purok 5 hanggang Purok 2. Yun na nga din yung exercise niya sa araw-araw. Pagdating nga namin dito, sobrang dami ng bata sa bahay. Ang ingay nila. Nagsama-sama talaga silang lahat. Lumabas nga si Jinea kasi bumili siya ng Yakult para nga ibigay dito sa mga bata na to. Yung ibang bata nga dito, halos si Jinea din yung nag-aalaga, lalo na kapag wala siyang pasok din. Kapag ka may mga pinupuntahan yung mga nanay nila. So yun nga, yung mga nanay nga nila eh kapatid ko din. Kaya parang pangalawang nanay na rin nga nila si Jinea. Pumunta nga ako dito kala Mary Jane dahil nag-charge ako ng cellphone ko. Humiram nga ako dito sa pamangkin ko kasi hindi ko rin dala yung charger ko. Pumasok na rin nga dito si Elena, then si Geraldine naman tinutulungan nga niya si Mary Jane maghanda ng ulam. Bunga nga ng malunggay yung uulamin ni Mary Jane. Namiss nga namin to ni Geraldine kasi matagal na rin kami hindi nakakakain nga nito. Maya-maya nga dumating nga si Marinel kasi dinala niya yung mga pamangkin ko sa Jollibee, yung galing nga ng probinsya. Pati na din nga si Javier din, meron nga siyang pasalubong na donut para sa mga hindi nga isinama ng mga bata dun sa Jollibee. Nagpa-eyelash extension din nga si Geraldine kay Jinea. Kasi nga magpapasko na nga daw kaya gusto nga raw niyang magpahaba ng pilik mata. Pagkatapos nga ni Geraldine na magpa-eyelash, kumain na nga muna kami bago kami umuwi. Sumabay na nga sa amin si Marinel kasi sa Muntinlupa din nga yan nakatira sa may Santo Niño. Pagkadating nga namin dito sa may Muntinlupa, dumaan na nga muna kami kay Carlos bago nga kami umuwi ng bahay. Kumain pa nga dito sa Talia kasi nagutom nga ulit siya. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!